Noong unang panahon, may isang may-ari ng lupa na may malawak na lupa at napakalawak na ubasan. Sa panahon ng anihan, kailangan niya ng mga manggagawa upang ma- mag-alaga ng ubasan. Kaya't isang umaga, lumabas ang may-ari ng ubasan upang hanapin ang mga manggagawang maaaring upahan niya para sa araw na iyon.
Mga ginoo, wala pa bang trabaho ngayon?
Wala po kaming mahanap na trabaho.
Mabuti, mabuti. Kung gayon, gusto niyo bang sumama at magtrabaho para sa akin ngayon?
Gaano kami katagal magtatrabaho?
Maghapon lang naman.
Magkano mo kami babayaran?
Ang karaniwang pang-araw-araw na sahod.
Hmm, wala akong ibang mga trabaho na pagpipilian. Sige, gagawin namin.
Hmm, mabuti kung ganun. Nakikita niyo ba ang malaking burol na may malaking ubasan doon?
Opo.
Yun, yun. Ano pa hinihintay natin? Tara na!
Pagkalipas ng tatlong oras, nagpasya ang may-ari ng ubasan na maghanap ng maraming manggagawa sapagkat ang kanyang ubasan ay napakalaki at kakaunti lamang ang mga manggagawa.
Paumanhin mga kalalakihan. Kailangan niyo ba ng trabaho ngayon?
Opo.
Opo.
Mabuti kung gayon. Pumunta kayo sa aking ubasan at magtrabaho para sa natitirang araw upang makatanggap ng makatarungang sahod para sa gawaing nagawa ninyo.
Sige, maganda iyan.
Sige, maganda nga yun.
Pagkalipas pa ng tatlong oras, nagpasya uli ang may-ari ng lupain na maghanap ng maraming manggagawa.
Oh, kayo dyan. Nais niyo rin bang kumita ng pera ngayon?
Opo, kaya kami naririto.
Mabuti kung gayon. Pumunta kayo sa aking ubasan at samahan ang iba pang mga nagtatrabaho doon hanggang matapos ang araw na ito. Sasahuran ko kayo ng tama at naaayon sa trabahong ginawa ninyo.
Ngayon, ang may-ari ng lupa ay ginawa ito ng dalawang beses. Lahat ng manggagawa ay kanyang nakita nang siya'y lumabas. Inalok niya ito ng trabaho ng pag-aani ng kanyang ubasan.
Oh, kamusta kayo? Lahat ba kayo ay nakatayo lang dito sa buong araw?
Opo.
Po.
Para saan?
Walang sino man ang may gustong tumanggap sa amin upang magtrabaho.
Hmm, kung gayon, pumunta na kayo sa aking ubasan at samahan ang iba pang mga nagtatrabaho doon hanggang sa matapos ang araw na ito. Sasahuran ko kayo ng tama at naaayon sa trabahong ginawa ninyo.
Salamat po.
Maghapon na nagtrabaho ang mga ito. Sa pagkalipas ng araw, tinawag ng may-ari ng lupa ang kanyang mga alipin.
Tawagin ang mga manggagawa at ibigay sa bawat tao ang kanilang mga sweldo. Huling bayaran ang mga manggagawa na una kong inupahan.
Opo.
Ngayon, ang alipin ay nagpunta sa mga huling manggagawa at binayaran sila. Ngunit, nang makita ito ng mga manggagawa sa unang dumating, nagalit sila.
Hoy, sandali! Nauna kami. Sa palagay ko ay dapat kang magsimula sa amin. Hindi. Sinusunod ko lamang kung ano ang inuutos sa akin. Bakit hindi ka mag-umpisa sa amin?
Binigay ng lingkod sa mga huling manggagawa ang sahod para sa kanilang trabaho. Kaya't ang mga manggagawa sa unang dumating ay natuwa at naisip sila ay dumating ng maaga at makakatanggap sila ng higit pa. Kaya't ang mga alipin ay bumaba sa linya at binigay sa bawat manggagawa ang parehong halaga. Nang maibigay na ng alipin ang sahod ng umagang manggagawa, sila ay nagalit ng may-ari ng lupa.
Hoy! Kanina pa kami nakabilad sa init ng araw habang nagtatrabaho dito.
O ngayon, may problema ba?
Aba! Ibinigay mo sa mga taong iyon ang parehong halaga na ibinigay mo sa amin kahit isang oras lamang sila nagtrabaho.
Wala akong ginagawang masama sa inyo. Noong inupahan kita kaninang umaga, hindi ba't sumang-ayon ka sa sahod sa isang araw?
Oo, pero...
Kung ganun, dalhin ninyo kung ano ang sa inyo at umalis na. Nais kong bayaran ang huling manggagawa katulad ng sa iyo at hindi laban sa batas. Huwag kang magalit dahil mabait kong tinatrato ang aking mga manggagawa.
Ang kwentong ito ay tulad sa kaharian ng Diyos. Doon, ang mga mauuna at ang magiging huli ay magiging una. Sapagkat marami ang tinawag, ngunit kakaunti ang napili.